Di ba sabi ko sa'yo kanina hawakan mo kasi magsi-CR lang ako?
Basta alam ko po, nilagay ko po sa lunchbox ko.
Eh wala nga anak.
Alam ko rin po kasi yung pakiramdam na walang pamasahe.
<laughs>
Yung walis ko, sir! Yung walis! Siyempre, ikaw.
Ikaw? Sino? Ako?
Sir, malinaw ang usapan. Bumiyahe na tayo, hanapin na natin ang ating Good Samaritan sa ating episode na pinamagatang Beep Beep!
Beep, beep.
May Balik Biyaya sa Jeep!
Biyaya sa jeep. Tara na.
Talaga, ma'am?
Meron po kayo?
5,000 pesos.
Kuya, dalawa na kunin mo dyan, isang senior at saka isang ano, regular.
Thank you, ma'am.
5,000 pesos, Nanay Cora.
<laughs> Opo, ma'am. Totoo po.
Ayan po, para po sa inyo.
Para sa inyo.
Ate, wala dito. Check mo nga dyan sa bulsa mo. Baka andyan.
Kaya nga po ng bayad. Baka.
Wala po, ma.
Eh, asaan? Wala tayong pamasahe. Sabi ko kanina hawakan mo, ah.
Kamuning lang po yan.
Basta alam ko po, nilagay ko sa lunchbox ko.
Eh, wala nga, anak eh. Wala sa bulsa ko. Di ba sabi ko sa'yo kanina hawakan mo kasi magsi-CR lang ako?
Basta alam ko po, nilagay ko po sa lunchbox ko.
Eh, wala nga, anak. Paano to? Wala sa bago. Tingnan mo. Wala tayong pamasahe. Ano ba yan? Di ka kasi nakikinig kay mama. Sabi ko hawakan mo lang, magsi-CR ako saglit eh. Ano ba naman yan si ate? Wala. Tingnan mo, wala. Wala tayong pamasahe. Paano tayo babalik nito? Malapalayo-layo na tayo. Talaga, kuya. Salamat po. Bayad ko po.
Kuya, napakagaling mo.
Kayo po ay nasa? Buhay B&B!
Buhay BNB!
Yes! Kuya, salamat po sa pagtulong niyo kay ate at ay kay nanay at kay baby.
Ikaw ang Good Samaritan of the day na tumanggap at naging matagumpay sa challenge namin for today.
Bakit mo naisipang tumulong, kuya?
Para po makarating lang sila dito.
Eh, kawawa naman po kami malayo.
Ang bait-bait naman ni Kuya.
Ano?
Palakpakan natin si Kuya.
Yay! Kuya, ano pangalan mo?
Uy,
Ray, Roy, ating Good Samaritan of the Day sa Buhay B&B Challenge.
Roy.
Tingnan mo naman, napakabilis. At dahil...
Dahil dyan, meron kang merchandise galing sa Buhay B&B. Ito, t-shirt. At syempre, oh, may pasalubong ka na sa asawa mo, ha?
<laughs>
Pampaputi, ha?
Totoo.
<laughs> At hindi pa po tapos natatapos dyan.
<laughs> Hindi pa tapos dahil ikaw ay naging napaka-generous. <laughs> Ito yung pamasahe mo plus 1,000 pesos.
Teka lang! Hindi pa ako masaya dyan. Kailangan dagdagan natin, Bert.
Gawin natin 2,000 pesos.
salamat po.
Ilan ang anak mo, kuya?
And may dalawa kang anak.
Dalawa. Dahil may dalawa ka anak, bigyan mo sila ng tig 1,000, ah, kuya.
So 4,000 pesos.
Pambili mo regalo ka lang sa kanilang Pasko.
At ito naman, pag binigyan mo yung mga anak mo, hindi naman pwedeng mawalan si Mrs.
Ah, Missy.
5,000 pesos. Ha?
Maraming maraming salamat po, sir.
Ha?
Kaya yung 50 pesos mo naging...
5,000 pesos!
Sir, maraming maraming salamat po, sir.
Nagulat ka ba, kuya?
Opo.
<laughs>
Pero alam mo, kahit kami nagugulat dahil napakabilis ng responde mo. Pan mo.
Bakit mo naisipang tulungan ka agad?
Oh.
Eh, kasi po, alam ko rin po kasi yung pakiramdam na walang pamasahe.
Oh.
<laughs> Yung mawala ng ano. Kasi minsan po nawawalan din talaga ng pera, pamasahe.
Ayan.
Kaya naisipan mo kaagad na tumulong, Kuya Roy.
Opo, opo.
Ang asawa mo nagtatrabaho rin?
Hindi po, sa bahay lang po.
Bahay lang.
So ikaw, saan ka sa restaurant nagtatrabaho?
Sa Gangnam Grill po.
Masarap ba sa Gangnam Grill?
Yes po.
Ah, talaga.
Ayan. Binabati ko yung mga taga Gangnam Grill. Ang babait po ng empleyado nyo. Kung ganito pang empleyado nyo, kailangan alagaan niyo po si Roy.
Oh. Dapat i-promote.
Kakain kami sa Gang.
<laughs>
Ito pala, Gangnam Grill.
Opo.
Pasko, Merry Christmas sa inyong pamilya.
Merry Christmas.
Maagang pamasko po ito.
Oh.
<laughs>
<laughs> Happy ka ba?
Yes po.
<laughs>
Happy na happy po.
Ano, kasyang-kasya na dyan ang hamon at queso de bola.
Hindi, pang <laughs>
Sobra-sobra na po ito.
<laughs>
sobra-sobra.
At natapos na nga ang ating B&B Challenge for today. Pero unang-una, siguro pasalamatan natin at palakpakan natin ang ating...
Talent, si Zoe at si Nanay Cory! Yay! Ang galing-galing ng acting ng baby.
Yay! Grabe, ang galing ni Cory, ni Nanay Cory, tsaka ni Zoe. Ang galing ni Zoe umiyak.
Oo, na-touch tuloy ka agad ang ating mga Good Samaritans. Pero alam mo, love, sobra akong na-touch. Talagang naiyak ako sa mga kwento ng ating mga Good Samaritans. At talagang una nag-iisip ako, gaano kaya kabilis bago maantig ang puso ng ating mga pasahero.
Grabe. Pero nagulat tayo dahil we were expecting na baka matagal.
So,
Pero Walang hindi
Walang 5 minutes actually. Walang 5 minutes, agad-agad bumunot.
nagresponde agad.
Yes.
Ang unang-una nating Good Samaritan, si Cecil.
Si Cecil. Yun, naiyak talaga ako doon. Dahil yun yung unang-una, isipin nyo ha, meron lang po siyang 80 pesos sa kanyang wallet. At ang kanya pong asawa ay nasa heart center.
May sakit.
At namomroblema po siya kung paano siya bibili ng gamot. Pero, nakita niya po yung mag-ina, agad-agad bumunot ng 20 pesos para ibayad sa pamasahe.
So, nabawasan pa yung panggamot ng asawa niya. Pero, para lang kay Cory tsaka kay Zoe, tumulong siya.
Si Zoe.
Wala po kami masabi. What a Good Samaritan.
Sobrang nakaka-touch. Susunod naman si Nanay Cora.
Si Nanay Cora naman, teacher siya.
Sir.
Pero ang bilis rin niya mag-react kasi ang sabi niya, na-touch siya at nahirapan siya nung umiiyak na.
Mahilig kasi siya sa bata.
Oh, kaya agad-agad nag-react din siya. Binayaran niya.
Saka isipin niyo, senior, di ba? Senior citizen. At syempre, lastly, si Kuya Roy. Ayan.
Si Roy, nagtatrabaho, pero tapos ang asawa niya, housewife,
Housewife. Meron siyang dalawang anak. At bakit siya tumulong? Dahil alam daw niya yung pakiramdam ng nawawalan ng pamasahe. Kaya agad-agad, kahit ang dala lang niyang pera, pambili ng pagkain para sa kanila sa Gangnam, eh yung extra niyon, eh kinuha na lang niya para pambayad.
na-touch siya. Kaya very impressive po yung ginawa ni Kuya Roy. Very touched kami lahat. Ang dami po nating Good Samaritan dito sa ating bayan, dito sa Pilipinas.
Kaya yan po ang magandang mensahe ngayong Kapaskuhan.
But it's very heartwarming that in the spirit of Christmas, maraming tumutulong. Despite the fact na hirap din ang tao sa buhay ngayon.
Yan. Kaya sana po maging generous po tayo. Sabi nga, eh, di ba, pag nagbigay tayo, it will go back to you
70 times 7.
70 times 7. So, yan.
As Jesus said. Yeah.
Anyway, sana po nag-enjoy po kayo dito po sa ating Buhay B&B Challenge.
At malay nyo, kayo ang susunod na mapipili dito sa Buhay B&B.
At malay nyo,
Kaya abangan ang ating susunod.
na Bigay Biyaya Challenge dito sa Buhay B&B!
Buhay B&B!
Merry Christmas!
Merry Christmas!